Lucy, ikaw na munang bahala sa bahay, ha?
Uy, Ryan, gising na. Malilate ka na sa school. Bangon na. Sige, kabubusan kita malamig na tubig. Halika na. Nandiyan na yung service mo maya-maya eh.
Ate, ano yan?
Uy, doon ka nga. Baka matalsikan ka. Halika dito.
Ate!
Huwag ka na makulit. Halika dito. Ako na magpupunas sa'yo.
Ate kasi!
Huwag ka malikot sa school. Huwag kang takbo ng takbo. Mamaya, pag uwi mo, pawis na pawis ka na naman.
Oo, ate.
Uy, andyan yung service mo. Yung I D mo. Tara na.
Ate, bilisan mo, nandiyan na yung service ko.
Oo, wait lang. Ito na, ito na. Teka, teka. Wait lang, wait lang. Yung bag mo, hindi pa nakasara. Go!
Bye-bye, ate!
Ingat! Ryan, saglit! Nakalimutan mo tong vitamins mo, oh. Ikaw talaga. Pag nga.
Bye-bye, ate!
Sige. Good luck! Galingan mo, ha?
Bye-bye, ate!
Ingat!